Diretso tayo sa may mista. Diretso tayo, diretso. Ayun si Amir, oh. Sige lang, sandal. Doon sa ano, sa kabila. Alis yung tricycle niyo ron.
Game. Magandang araw, Marinduque. Magandang araw, Pilipinas. Kasalukuyan po tayong andito sa bayan ng Boac at kanina'y nasaksihan natin ang paglilibot ng mga Moryon. Ayan sila, nasa katedral sila ng Boac. Katatapos lang po nilang maglibot dito sa bayan ng Boac. At maya-maya lang ay hihinga natin ang panayam ang isa sa kanila. Halina't samahan niyo akong libutin pa ang bayan ng Boac.
Para sa mamamayang Marinduqueño, ama ng lalawigan, subok na maasahan at likas ang pagiging matulungin sa kapwa. Magsusulong ng mga proyekto para sa kaunlaran. Kaisa ni House Speaker Congressman Lord Allan Velasco, tuloy ang pag-asenso tungo sa bagong siglo at ng Pusong Pinoy Party List, number 1 auto sa balota, labanan ang sakit at kahirapan.
At makikita din po natin ang sitwasyon ng trapiko dito sa bayan ng Boac. At parang nagdadamihan na ang mga turista dito sa Boac. Kitang-kita naman natin sa pagdaloy ng trapiko. Ayan, sari-sari na sila mga ka-Marinduqueño. May mga truck, may mga tricycle na ang mga nakasakay ay turista at mga gustong makakita ng Moryon. Maya-maya lamang ay kakausapin natin ang isa sa mga grupo ng Moryon at tatanungin natin sila kung bakit nila ito naging panata at anong pangalan ng kanilang samahan.
Huwag kayong aalis mga ka-Marinduqueños at ating susubukang kausapin ang isa sa mga grupo ng Morion dito sa taas. Halina't samahan niyo ako. Ngunit bago natin kamustahin ang mga Morion ay meron akong nakita talaga namang isang sikat dito ang Rehanos Arrowroot Cookies. Kakausapin at susubukan natin kausapin ang isa sa kanilang mga staff. Pwede pong pumasok? Pwede po kayong ma-interview, ate? Ayan, nandito tayo ngayon sa bilihan ng mga pasalubong dito sa Marinduque.
Eto po interview niya si Ate Berna. Ate Berna! Ayaw niya. Ayaw niya.
Ikaw po, ate.
Ako po.
Ate, ano po pangalan niyo po?
Si Marican po, taga DTI po.
Wow! Kumusta naman po kayo?
Ayos naman, medyo busy kami sa Expo for monitoring po ng mga MSMEs at saka yung mga local products natin, i-promote lalo natin. Lalo, madami pa rin dumadating ng mga bisita. Kaso nga lang bukas, o kaya mamaya siguro may event sa Expo, pwede silang pumunta.
Ano po ba ang dapat abangan ng mga tao sa Marinduque Expo? Yung mga darating na events po.
Sa events po, ang meron lang po is yung busking mamayang hapon, then bukas parade po. Then yung mga, kinikater po namin mga local products ng Marinduque katulad ng banana chips, oraro, cookies, at saka iba pa, marami pang local products na makikita nila doon.
Ate, ma'am, imbitahan niyo naman po ang ating mga manonood at live na live po tayo sa Facebook page ng Marinduque News Network.
So, ayan po, punta po tayo ngayon sa ating Marinduque Expo ngayon 2022. Iniimbitahan po namin lahat ng mga dadayo doon. Marami po kayong makikita mga local products, mga bagong kainan dito sa Marinduque. So, support local po tayo. Ayan lang po.
Ayan, maraming salamat po.
Thank you po.
At ngayon naman po i-interviewin natin ang isa sa mga staff dito sa Rehanos. Hello po! Magandang umaga po, ma'am. Pwede po kayong ma-interview? Dito. Pwede po yung camera, ma'am. Itatanong lang po namin kung ano yung bestseller ngayon sa mga turista natin.
Ito po ang arrowroot cookies po na premium. Tapos may mga...
Ma'am, tingin ka naman po sa camera. Ito po.
At
Ano pong...
ito pong mga arrowroot cookies po namin. Ito po. May mga iba-iba pong flavor. May original po. Tapos, may premium.
Then may pinipig din po. Ayun.
Sige, doblehan na. Doblehan na.
Ayan.
Ira na yung Gmart na muna lahat yan. Sige, sige.
Ate, saan po matatagpuan ng mga manonood ang Rehanos Pasalubong?
Dito po sa Barangay San Miguel, Boac, Marinduque po.
Ayan. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo.
Ganon din, ate.
Ayan. Andito tayo ngayon sa kung saan nandito ang mga grupo ng Morion. At kakausapin natin ang isa sa kanilang mga kagrupo. Magandang araw po, ma'am.
Magandang araw po.
Ako po si Hannah from Marinduque News Network.
Gawin Dimaano po from Mogpog, Marinduque.
Ayan. Taga saan po si Ma'am Joey?
Mogpog po, Sumangga.
Matanong ko lamang po para po sa kaalaman ng lahat. Ano po ang pangalan ng samahan ninyo?
The Black Knights po. The Family Black Knights po.
Ayan. Bumati po muna kayo sa ating mga manonood sa Facebook page.
Po, good morning po.
Ayan. Ma'am, ilang taon na po kayong namamanata?
Ako po ngayon po pa lang po, pero na po ako before. Pero dahil sa Marinduque, so hindi po siya consistent. Pero this year po, start na po siya na every year talaga.
Ayan. So, ano po, bakit po kayo namamanata sa pagkamorion?
Pasasalamat po sa lahat ng blessings na binigay.
Ayan. Sa ngayon po, ilan po ang inyong grupo?
12 po.
Well, ayan.
12 po. Pero madadagdagan pa po siya every year.
So, paano pong sumali dito sa inyong grupo?
Kami po kasi ay isang buong pamilya. And kapag po may gusto pong sumama sa amin, nagsasabi lang po sa tito ko po.
Ayan. Maraming salamat po, ma'am. Ayan. Muli, magbabalik po ang Marinduque News Network.